Magandang umaga po sa inyong lahat dyan, mga idol. Ako po, si Paul Pizzo ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Yan po, mga idol. Disclaimer, disclaimer. No animals were harmed of the making of this video. This is my breeding. Okay? Maunahan po natin dahil na-delete na po yung ano po natin ni YT. Okay? So, good morning to all of you, mga idol. Lalo-lalo na po, naghuhulog po yung nag-aabil sa hulugan system ng October born. Yan, na ma-release ngayong June. Magiging 8 months na po sila. So, I decided na mag-release po tayo ng 8 months. So, para at least mainam yung mga manok po natin na may re-release po sa inyo, mga idol. So, nakikita nyo na sa background. Yan, malaki na po sila. Ang healthy po nila, nandito pa ngayong iba sa labas. So ngayon, magi-start na po kami mag feeding time. Yan, sa mga cockerels po natin. Oh, tingnan mo, oh, lumalapit na, kusang lumalapit na po. Parang Kelso po ito or 5K. Yung old line po natin na ano. Okay, so sa naghuhulog, nandito na po, ina-update ko na po kayo sa mga cockerels po natin na sobrang healthy. Okay, tara! Feeding time, feeding time. Feeding time. Yung iba nasa labas pa. <laughs> Tumatalon na po talaga sila sa ranging. Feeding time. Feeding time. So, yan po, nagfi-feeding na po tayo. Ngayon, ang pinipiding po natin dahil malapit na po sila mag 3 months, ganito yan. Hinahaluan ko na po ng maintenance feeds yung 3,000. At saka yung 2,000, pinaghahalo-halo ko na. Kung anong sukat ng for example, isang balde, isang balde din na 3,000 pinaghahalo ko na. So, at saka, yung snack ko, yung pag alas 12, hindi na po full. Hindi na, ano na lang, 1/4, 1/4 na lang. Para na po sila masasanay na pagdating ng 3 months po nila, is umaga at saka hapon na lang po yung pakain po natin. Ang ibinibigay po natin dito is marami naman kaming mga saging na mga wild, yung ubod. Yan na yun ang pinapa-snack po namin kasi may nagsasabi sa atin na hindi naman siya doktor. Yun ang nakasanayan ko na rin. Isa sinasabi niya is protein.
So, yun. At saka yung mga prutas namin dito na mga papaya, yun ang pinapakain po namin. Yung may mga hinog dyan, pakain namin ng snack. Oh. Saka yung mga buko juice, pinapakain namin, pinapainom at saka pinapakain namin yung ano, buko. So, yun po mga idol ha. So, yung naghuhulog po sa atin, ina-update ko po kayo para at least makikita nyo na yung mga manok natin healthy. Kasi meron nung nagtatawag sa atin na kung may nakakaalam, kasi si Manong Danny Shipper natin, tinatanong kung legit ba tayo o hindi. Ako po ay legit. So, dalawang beses na po tayo nagpapahulugan. Lahat po manok ay nakakarating. O, wala pong ano, nakakarating po sa naghuhulog po sa atin. Pero yung naghuhulog ngayon ng mga bago, may repeat buyer naman na sa atin. Yung mga bago, pag kunting pasensya lang natin dahil ang inaano po natin yung ano natin, yung pagsiship po natin. So, kunting lang pasensya, konti, huwag mamadali. Total, andito naman po yung mga manok natin na i-re-release po natin sa inyo, okay? Yung pagre-release, ibalik ko, pagsasabi na 8 months na po ang ano natin, di ba June, o October born, November, December, January, February, March, April, May, 7 months. So June, so malapit na po sila mag 8 months. So at least mainam na mainam po ang maibibigay po natin sa inyo. Kasi nung una, 7 months old ako nagre-release, parang pwede na. Pero mas mainam talaga na yung 8 months, yung going to 8 months na po talaga sila na marirelease po natin. Yan. Sa naghuhulog, maraming maraming salamat po sa inyo. Mag-o-open na po tayo, mag-umpisa na po tayo ng ano, marami ng January born. Ngayong 15, magba-vlog na naman po tayo dahil 16, 17. Yan, 17 pala. 18 ba? Kasi mapipisa na po yung mga manok, mga sisiw natin sa ano, yung ano natin, mapipisa ng 15, makukuha natin 17 ata, para at least tuyong-tuyo na po sila. Yan. Itong background po nito, nandito po yung ano po sa atin, nag-video. Nandito po tayo sa taas, pero hindi pa gaanuhan sa taas. Nakikita nyo na yung location po natin. Bundok po tayo, mga idol. Oo. Malapit tayo sa siyudad ng Surigao, pero kasi dito medyo hindi pa na ano yung mga bundok-bundok, nadidevelop. So ngayon, dito po tayo, malapit lang ako, 7 kilometers away from the city. So bago muna tayo mag-ano, Regards po lahat sa mga Ox Herbs family. May GC po kami. Happy New Year po sa inyong lahat. Magpapa-shoutout po ako sa inyo. Okay. So number one po natin is sa shout out si yung mga vlogger natin na mga ano, mga vlogger po ito sila all over of the Philippines. Yung may mga taga Surigao. So unahin natin yung taga Surigao, yung idol ko si Melpil Burga. Melpil Burga, idol. Si Velvet Flores. Hindi pala, si Melpi Burga yung taga Surigao na yung nag-aano sa amin, nagtuturo sa amin kung paano mag-vlog. Okay, Remel Vlog, yan. RO Backyard, yan po ang mga taga Surigao, subscribe nyo. Si Melpi Burga, yun ang nag-advertise sa amin na para kami masusubscribe sa mga subscriber niya. <laughs> Maraming maraming salamat, Idol Melpi Burga. O ito, hindi ko pa ito sila nakikita. Okay? Si Insong Vlog Channel, Insong Chris Evangelista yung Facebook po niya. Alakdan, G. Mark Castillo, Dorado, Jonel Serrano, Melbert Flores, Airwax. Parang itong si Airwax, si taga Cebu. Oo. Si Sheila Urada at saka si PG Vergara, Mercy Rolanyos. Itong si PG, daming subscriber to. Mga mentor po namin ito at saka si Melpi Burga. Maraming subscriber po niyan. So yan po mga ano, shout out din sa mga ka-SBCC natin dyan sa Surigao Breeders and Cockers Club. Yung nagfa-follow po sa atin. Maraming maraming salamat po talaga. Nagfa-follow po sa Facebook. HAP SONS GF din yung Facebook po natin. Yung TikTok natin is HAP SONS GF din. Okay? So, bago muna tayo mag ano, disclaimer, disclaimer, natatakot po ako kasi nabura yung kahapon ko na ano, na upload. I do not know. Binigyan na nila ng ads tapos bandang huli binura nila dahil maano. So hindi natin alam kung ano talaga ang ano na ba't ganun. So kayo, nag-iingat po tayo talaga. So andito na po tayo. Mga sir, idol, yung naghuhulog po sa atin ng October Born, Early Bird Edition, nandito na po. So yun lang mga idol. God bless us all. Good morning!